Welcome back sa YouTube channel natin today. May panibagong wonders na naman tayong makikita at mapag-usapan. Huwag maglipat ng channel at samahan akong tuklasin ang wonder na ito. Ito ang Tambon River. Ito ang boundary ng munisipyo ng Tarragona at ng Mati City, na siyang capital city sa probinsya ng Davao Oriental. At ito ang magiging wonder story natin for this video. At dito natin malalaman kung bakit nagiging wonder ang tulay na ito. Noong unang panahon, ang ilog na ito ay hindi pa ito ganito kalapad. At hindi pa ganito ang itsura ng tubig na dumadaloy. Sa ngayon kasi mababaw na ito at mas malaki na ang bahagi ng lupa kaysa tubig na dumadaloy. At noong unang panahon, bago ang dekada nobyenta or nineteen nineties, wala pa po ang tulay na ito. Malaki ang pagbabago sa anyo ng Tambon River. Kumunti at lumiit ang mga agos ng tubig. Mas malaki ang bahagi ng lupa kaysa tubig na dumadaloy. Dati, ang mga residente ay nakakahuli pa ng isda, nakakapagligo, at nakapaglalaba noong unang panahon. Pero ngayon ay parang nawala na ito. Mahaba na tulay pero makipot. Sakto lang sa dalawang motorsiklo ang lapad nito.
Dahil makipot ang tulay na ito, kailangan pang huminto ang isang motorsiklo na kasalubong mo para lang ito makadaan. Ganyan siya kakipot, ganyan siya kakitid, pero mahaba ang tulay na ito. Bawal ang magpatakbo ng mabilis dahil baka madisgrasya ka at magsalpukan pa kayo ng kasalubong mong motorsiklo. Di talaga maiwasan na may mabilis kung magpatakbo ng kanilang motorsiklo. Siguro sanay na ito at kabisado ang tulay. Pag-usapan naman natin ang komposisyon ng tulay sa Tambon River. Combination ito ng kahoy, yung daanan, at syempre bakal na siyang nagluluklo ng daan ng kahoy. Syempre, sinubukan kong dumaan na nakamotor at nakapaalang. Pag di ka sanay, medyo may kaba kasi ma-feel mo na may kaunting movement ang tulay kapag dumaan ang motorsiklo, pedicab, at yung tinatawag namin na bao-bao. At pwede rin makadaan dito yung multicab. Ang haba ng tulay ay humigit kumulang one hundred eighty meters ito, more or less. May kahabaan din mga ka-wonder. Ang isa sa mga wonder question natin ay kung kailan ito naitayo. Ilang taon na kaya ang tulay mula nang naitayo ito hanggang ngayon? Yan ang magiging wonder question natin mga ka-wonder.
Ito ang Barangay Limot. Bahagi ang barangay na ito sa munisipyo ng Tarragona. At ang tulay na ito ang nag-iisang access o daanan ng mga residente na nakatira sa Barangay Limot. Maliit lang talaga ang barangay na ito. Noong twenty twenty, ang census ng population dito ay nasa two thousand three hundred thirty lamang o katumbas ng eight percent sa total population ng munisipyo ng Tarragona. Maliit lang talaga ang Barangay Limot. So, ang wonder question natin ay, kailan ba naitayo ang tulay ng Tambon River na bahagi ng Barangay Limot, na bahagi ng munisipyo ng Tarragona? Para masagot ang wonder question, nagtanong-tanong ako sa taga rito. Sabi ng aking nakausap, naitayo ang tulay noong nineteen ninety-four. Dagdag pa niya, nakasabay pa siya sa construction ng tulay sa panahong iyon bilang isang laborer. Kung bibilangin natin kung ilang taon na ang tulay na ito, simula nang maitayo, malapit na pala itong mag thirty years old at di pa napapalitan hanggang ngayon, kasalukuyang twenty twenty-three.
Sa malapitang video, ito ang komposisyon ng tulay. May bakal, kahoy, at konkretong poste. Ito ang mga materyales na ginamit para maitayo ang tulay na ito. Hanggang ngayon ay nakatayo pa at nakapagsilbi pa ito sa mga residente ng Barangay Limot. twenty twenty-three na po ngayon at naitayo ito noong nineteen ninety-four. Humigit kumulang thirty years old. Nag-iisang daanan para makapunta sa Mati City, makalabas at makapasok pabalik sa Barangay Limot dito sa munisipyo ng Tarragona. Di ba it's a wonder na tumagal ng ganito ang tulay na ito? Marami na talagang serbisyo ang ibinigay ang tulay na ito sa mga residente dito sa Barangay Limot. Pero sana naman sa mga darating na panahon, ang tulay na ito na nagsilbi na for thirty years ay sana mapalitan ng mas kalidad at mas matibay na tulay na kung saan hindi lang motorsiklo o maliliit na sasakyan ang makakadaan, kundi yung mga four wheels na din, na kung saan yung mga goods ay pwedeng maipasok, mailabas, papunta dito sa Barangay Limot. Isa sa mga kahilingan ng taga Barangay Limot ang magkaroon ng isang magandang tulay na kung saan hindi lang motorsiklo ang makakadaan. Isang tulay na kung saan mas mapabilis nito ang pagtransportation ng kanilang mga produkto kagaya ng saging, coconut, mangga at ano-ano pa. Isang tulay na kung saan pwede makadaan ng four wheels kagaya ng jeep, kagaya ng truck, para mas mapabilis ang kanilang pagtranspo ng mga produkto at mas mapaangat ang buhay ng mga taga dito, especially ang agrikultura. Hanggang sa susunod na mga videos natin mga ka-wonder, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. At maraming salamat po.